Maliit naman. Maliit yan.
Okay lang yan.
Hmm? Lalo lang ako dyan.
Malaki.
Hindi.
Ano ba naman tong batang ito? Ayan oh, ang laki oh.
Maliit. Ah, well, hindi naman.
Oh, mamaya oh yan makikita.
Oo, ipon natin muna to, baby.
Ang laki oh, ang laki.
Akin na yung flashlight.
Hmm.
Ang hina naman.
Nay, asan yung cellphone mo? Parang nga.
Pwede pa.
Dami, lobot na. Ito, ang laki. Ang papaya. Ang papaya.
Ang gaganda ng mga papaya.
Ang gaganda ng.
Ang gaganda nga ng mga papaya eh.
Ang nakikinig ito sa papaya.
Oo. Yeah, sana maganda talaga oh.
Saka dito, pag nag-harvest ka, pasok mo yung tricycle mo dito, pasok.
Oo.
Yan, yung gagamba nga yan. Sana?
Yun.
Asan na? Ayun oh. Ay! Asan na?
Ayun, ayun.
Walang hiya naman itong ating. Tingnan mo yung gagamba niya oh. Napakalaki. Kanila.
Oh, flashlight mo na.
Oh, di ba may tala?
Ay!
Nasaan na?
Ay, nahulog! Nahulog! Nak.
Yan pala yun.
Hmm, nak.
Gagambang tala. Yan pala yung Lucas na sabi mo. May star.
Ano, nakuha? Ay, Ito, ito, ito.
Naku, nahulog nga eh.
oh.
Oh, baby.
Ah, nami.
God.
Nami, nami.
Daddy, anuhin mo, baka makatakas na naman. Naku!
Ah.
Ba?
Wala na.
Nang sayang. Tama ka?
Okay, ate ka muna.
Oo. May ilaw naman tayo.
Uy, parang cellphone daw. Uy, akin na.
Hindi ako yan. Alis.
Ito.
Hindi, nag-
Ano ba yan? Si Daddy, wala ka akong mahuli.
nagbibideo nga tayo, anak, oh. Ano ka ba?
Mag-vlog na tayo ng gagamba.
Ongoing pa rin paghahanap ni Lucas ng gagamba. Oh.
Hawak mo. Ito na nga ako gagamba.
Punong bulaklak. Puno ng bulaklak, Mama. Mama.
Mhm.
Pakisara nung gate, baka.